Hello, hello, hello! Continuation natin, guys, sa <clears throat> aking part 2 tungkol sa buhay dito sa Canada. At nakikita nyo is nakaharap ako sa init. <laughs> Kaya i-ano ko muna yung ano ko kasi masakit. Sobrang liwanag. Tingnan nyo naman, para akong multo. <laughs> Bagay, para makita yung mukha ko. Anyways, nakasunglass naman, okay lang. So, tuloy ko yung part 2 ng buhay sa Canada. So, yung first part ko is nabanggit ko yung paano ako nakarating dito, guys. So yun. So, kung pinanood nyo yun, alam nyo yun. Alam nyo kung ano yung part 1. So, ngayon, ito is part 2. So, let's continue. But before anything else, kung bago ka sa aking channel, pwede paki-subscribe at pakipindot na rin ng bell button para updated kayo sa next videos ko. At paki-like na din. Paki-like at subscribe na din. Salamat. So, let's continue with my part 2. Buhay sa Canada. Okay. So, nakarating na nga ako dito sa Canada, guys. At ano, nagpasundo na ako sa amo ko. Yung nag-sponsor sa akin na amo. Pero, <clears throat> sinasabi ko nga noon na yung among nag-sponsor sa akin is i-release din niya ako, guys. Kasi nga, meron na siyang girl na live out. Kasi dito pala noon, that was 1999, na yung mga amo, once na yung girl is live out na, pwede na mag-sponsor na kinukuha ng mga agency na mag-sponsor ulit ng girl para makapapasok dito ng worker. So, ganun na nangyari sa akin, guys. Yung first amo ko, kasi pasok ko dito is caregiver, is wala na siyang bata. So, may girl na siya which is live out na. So, pwede na siyang mag-sponsor ng another girl na ibibigay sa agency. Siguro binabayaran ng agency ang mga employer na gano'n na pwede nang mag-sponsor ulit. So, babayaran sila ng agency. And then, pagdating dito, Ano na sila, i-release yung in-sponsor na girl. Tulad ko, inirelease ako ng nag-sponsor sa akin na amo ko para nga maka ilipat ako sa panibagong employer na gagawa na ng papel ng agency. So, ganun nangyari sa akin, guys. So, nung nandito na ako, of course, wala akong kakilala. Sinabi ko nga. So, yung girl doon sa nag-sponsor sa akin na amo is niyaya niya ako na mag-share nga sa apartment niya, which is hati nga sa lahat. So, oh, alam niyo na, siyempre wala akong kakilala. Kinuha ko yung offer niya na mag-share. So, share kami sa lahat. Hati sa lahat, kumbaga. <laughs> Kaya gano'n na nangyari. So, ngayon, ano siya, pasensya na, nagdadaan ako sa tunnel, medyo maingay. Ang akala ko wala akong naririnig sa sarili ko. So, makalampas lang ako, guys, tuloy natin. Okay, palabas na ako. Okay. Kasi maingay sa tainga, akala, wala akong ano, parang akala ko hindi niyo ako naririnig. So, ganun ang nangyari, guys. So, inirelease ako ng amo ko. And then, yung agency, may pinapuntahan sa akin na try out, na sinasabi, try out. So, nag 1 week ako doon, pero triplets yung anak. So, tapos may aso pa siya. So, hindi ko kaya yung trabaho, guys. So, nagsabi ako doon sa may-ari ng agency na hindi ko kaya yung trabaho dahil triplets at may aso pa. At dahil merong one time na nilalakad ko yung aso, yung triplets sumunod. At nagtatakbuhan sila. Ngayon, yung aso, merong nakita rin na aso. So, nagwawala yung aso. So, naka ano siya, naka ano siya sa tali niya, nakawala siya. So, ngayon, ang hinahabol ko yung aso para mailagay ko siya sa leash. Eh, yun namang tatlong triplets na babae, mga ano sila noon eh, mga siguro mga 8 years old sila, yung mga babaeng triplets, mga batang triplets na ano. Nagsipagtakbuhan din, eh, nasa ano siya eh, nasa kalsada, tumatawid. So, ang sabi ko sa kanila, stay put na lang sila doon at ako ang hahabol sa aso. Eh, nagsipaghabulan. Eh, muntik kaming masagasaan lahat. So, in-explain ko doon sa amo kasi galit na galit yung amo, pinagalitan nga din ako. Sabi ko naman, anong gagawin ko? Hindi, yung mga bata sumunod, eh hindi ko naman talaga sila dapat kasama sa pag ano ng ano, aso, paglakad. Eh nagsusunod sila, hindi rin nalaman ng ano, mother na sumunod sa akin. Eh mas lalo din ako na ano ko rin, hindi ko rin na alam na sumunod sa akin. Nakita ko na lang, ando na sa unahan ko, inunahan nila ako at yung aso nga is inaano nila.
Hinahabol-habol. So ngayon, nung nga na nakawala yung aso, so siyempre, nahirapan akong anuhin na may mga bata and then yung aso. So ngayon, muntik kaming masagasaan nun. So ngayon, sabi ko, kung ganito rin lang <laughs> ano dito, ayaw ko. Sabi ko doon sa ano, I had to move to another employer. Sabi ko, hindi ko kaya tong trabahong to na maglalakad pa ng aso. Tapos yung triplets nga na gano'n na muntik kaming maaksidente. So, yun ang ano. Kasi nga, kung hahayaan ko naman yung asong makawala, mas lalong trouble yon. Eh, yung mga bata naman, na bigla lang naman na sumulpot na nag-ano sa akin, eh, kailangan ko rin silang mai ano sa safety. So, kayo nga, hindi rin nga sila nakinig sa akin na mag-stay na lang sila, antayin nila ako dahil ako ang hahabol sa aso. So, yun ang isang problema na na-encounter ko, guys, sa ano ko, <laughs> sa kambal, <laughs> so yung sa triplets na yun. So ngayon, gano'n na nangyari. So, umalis nga ako doon. So, nag one week din ako. Oh, meron din akong sahod noon na nakuha. So, $350 yung sahod ko na ano, yung sahod kong nakuha. 350 yung one week. Tuwang-tuwa na ako noon kasi may nakapadala na ako <laughs> noon sa pamilya ko agad. Lahat, pinadala ko lahat yung first week ko. At second week, na transfer ulit ako. Doon sa nalipatan ko, may isang ano lang siya, anak. May isang bata siya na I think 3 years, 2 years old lang yata yung bata. So, doon na ako nag-stay. So, dahil nang pagpunta ko doon, kasi nga live-in yun, nang in-interview ako, sabi ko, kung doon na ako pwedeng ano, matulog na ano, sabi ko. Dala ko na yung bag ko noon. Dala ko lang kasi nung nagpunta ako dito is malaking bag na ano. Kasi sabi nga sa akin eh, wag na ako magdala ng maraming damit kasi pagdating nga dito, maraming magbibigay at lalo na spring noon, maraming magbibigay ng jacket, maraming, so yun nga, hindi maraming masyadong dala kong damit noon. So dala-dala ko lang yung ano, malaking bag. So sabi ko sa amo ko na mag-i-stay na ako doon kung pwede doon ako matulog sa gabing yun. So, in-interview ako ng alas 10.
Pa ano doon sa among yun. Hinatid ako ng ano, agency. So, nag-stay ako doon, nag-try out ako. And then, <clears throat> nagustuhan naman nila ako, in-sponsor agad ako after second day yata yun. Kasi yung first day lang, oh my gosh, grabe yung kalat sa bahay. So, yun muna ang pinag-ano ko habang yung bata nasa daycare. So, yun ang ginawa ko na, nag-ano na ako ng bahay. Nag-tidy up na agad ako. Tapos, yun, dahil hindi ko pa alam masyado yung ano doon, so inantay ko pa yung, kasi pagdating ko, yung among babae is paalis na, susunduin yung bata. So sabi niya, maiwan muna ako at maiwan ako sa ano, bahay, and then babalik siya kasama na yung bata. So habang wala siya, of course, hindi ko alam yung mga ano nila. So naghalungkat ako sa kusina, sa mga cover, naghanap ako ng panglinis, naghanap ako ng vacuum kasi nilinis ko yung ano. So pagdating niya, organized na yung bahay. Sa kusina, sa sala, malinis na. Pero yung mga kwarto, hindi ako pumasok dahil hindi ko pa alam yung mga ano. So, nang dumating yung nag-sponsor, nag-ano sa akin, yung amo ko na, sabi niya, "Oh, you do," <laughs> sabi sa akin, "You do magic." <laughs> Sabi niya, tuwang-tuwa siya. Tawag sa asawa niya na, ano daw, para ko daw minagic yung bahay. So, maliit lang naman yung bahay, of course. So, tinidy up ko siya, binacuum ko siya, minop ko yung sahig dahil puro, ano, kasi may aso sila, parang may mga mantsa na, I don't know kung sa ano ng, ano, yung paa ng aso, mga putik-putik. So, inano ko siya, nag-mop ako ng floor, lagyan ko ng Pine Sol, yun. Okay, ano, so mabango yung <laughs> bahay pagdating ng amo ko. So yun, the second day, balik kami sa agency, kasama na ako, kasama ko sila. Nag-drive lang kami. Yun, in-sponsor na nila ako, may papel na ako noon. Pero yung pagdating na pagdating ko pala, na ano guys, nung habang nag-ano pala ako, yung pag ano ko noon, bago ako nag-transfer is half of the day noon is nag-ano, nilakad ko yung aking Medicare card at yung SIN. So, <clears throat> nung nagkaroon na ako noon, tuloy-tuloy na yung pag-process ng ano ko, papel ko hanggat ano na, may papel na nga ako na ano, legal na akong employee doon sa amo kong yun. So ngayon, yun nga, yung SIN pala guys, is parang ano siya dito, yun ang i-punch in lang yun, alam kung nasaan ka, kung ano, yung parang yung lahat ng history mo is nakikita sa SIN number. At sa tax purposes din, isa din yun. So, yun agad ang ano, yun agad yung Unang nilakad ko noon, magkaroon ng social insurance number and then yung Medicare card. Yun. So naging legalized ano na ako, worker na. Kumbaga, may sponsor na ako talagang ano. So, nai-release ako sa dati kong amo. And then, nilipat ako sa panibagong amo ha, na nag-ano ako doon, nag-stay ako ng 4.5 years. So, kaya nga nung umalis ako doon is umiiyak yung alaga kong bata. Lalaki siya. Umiiyak siya, nagwawala. Bakit daw ako aalis? Alam niyo na, minsan, eh dito, pag ayaw mo na, may <clears throat> ano na, ayaw ko na dun sa trabaho ko. Kasi nga, nung nag-aral na ako ng drive dito, siyempre, may sasakyan na ako, live out na ako ng after 2 years. Nag-live out na ako at may papel na rin ako. Eh, supposed to be babayaran na ako ng overtime ko. Eh, ang ginawa <laughs> ng amo ko naman is nagtatrabaho ako ng late ng gabi hanggang uuwi ako. Wala, walang bayad. <clears throat> So, hindi pwede ang ganon. So, nagpaalam ulit ako na sinabi ko na maghanap na rin lang muna ako ng ibang trabaho since na ganun ang schedule niya doon. Or kung gusto niya, mag part-time ako sa umaga, mag-start ako sa kanya ng 1 o'clock till evening na yon. Para hindi naman masayang yung araw ko sa... Pasensya na guys, naputol. Iharap ko na lang sa kalsada. Okay. So, ituloy natin yung kwento ko guys. Na yung may ano na nga, yung amo ko nga, umalis ako. For 4 years and a half ako nag-stay, umalis ako sa amo ko. Dahil medyo yung oras ko na sobra, dapat babayaran yun dahil overtime na yun. May trabaho ako sa wala dahil nasa bahay niya ako nag-aantay hanggang dumating siya. Yung bata is inaalagaan ko, binabantayan ko. So, dapat babayaran niya ako doon. Pero, <clears throat> sorry, na ano ako ng alikabok. So, ngayon, yun nga, na hindi niya ako binabayaran, so umalis ako. So, naghanap ako ng ibang trabaho, which is nung ito na nga yung trabaho ko na hanggang ngayon, hindi na ako binitawan. <laughs> Kasi nga, napaka ano nila, napaka ano na yung trabaho ko kasi hatid sundo ako ng mga bata. Ako ang namamalengke. Tapos, lahat ng ano, yung sa hospital, kasi mga amo ko is doktor, may clinic. So, punta ako sa clinic, punta ako sa hospital, dala ko yung mga papeles, ganito, ganyan. Kaya para akong, ano, palagi akong sa kalsada, hatid sundo ng bata, and then, so, yun ang routine ko, guys. Kaya, kahit papaano, magaan yung trabaho ko nga dahil malalaki na rin yung mga bata. So, naglilinis ako ng bahay twice a week. Ganon.
Hindi naman ako nagluluto dahil may tagaluto sila. Kaya yun, buwelo akong mag-ano ng errand sa labas. Drive ako ng drive. So yun ang naging nature ng trabaho ko hanggat mga nakagraduate na yung alaga ko, malalaki na. So actually, yung alaga kong panganay is artista siya, news reporter siya ngayon sa TV. Pero nag-ano siya ng mga movies niya. <clears throat> Meron pa rin siyang ginagawang filming kahit pa ano-ano siya extra. Tapos yung bunso naman is engineering, doctorate na siya. So yun, ayaw naman akong bitawan ng amo ko. So which is mas gusto ko nga dahil kung sa sahod, wala akong reklamo. <coughs> Ay nako. Sorry guys. <laughs> Pasensya na na ano ko, nasasamid ako. So yun ang ano ko guys, yung naging ano ko dito na merong ano, yung bang pag ayaw mo yung amo or medyo inaabuso ka or ano, pwede kang magsumbong or pwede kang umalis. Hindi mo kailangang ano, mag-stay. So may freedom tayo dito na mag-ano ng ating ano, ng ating sarili na kung hindi natin kaya, sabihin natin. Hindi dito pwedeng ano, hindi ka maging truthful sa mga ano mo. Sabihin mo kung anong ayaw mo, ganun. So, ganun lang guys. Hindi dito na kailangan mo magtiis. Pag hindi mo kaya, pag gusto mo mag-demand, ang sahod mo gustong taasan, pwede ka magsabi sa amo mo. Ako, nagsabi ako sa amo ko noon, nasabi ko, "I want to be paid with my overtime." Kaya yun, pag nagsobra ako ng oras, may gawain ako sa wala, basta't nandyan pa ako, may bayad ako guys. Kaya yun ang kagandahan <laughs> din sa trabaho ko na kahit nakaupo na lang ako, may bayad yun. Or kahit magbiyahe kami, kahit magbakasyon kami, <clears throat> habang nasa eroplano ako nakaupo, nakaano ako sa hotel, <laughs> naka-stay ako sa hotel, may bayad yung oras ko guys. Kaya yun ang kagandahan ng trabaho ko din. Kaya okay lang sa akin, mag-stay ako sa mga amo ko hanggat mag-retire ako. Basta maganda yung sahuran. Walang problema guys. 'Di ba? So, maging ano lang tayo. So yun. Nag-aral din pala ako guys dahil gusto ko ngang magtrabaho sa ospital. <clears throat> Pero hindi ko na rin nagamit. At yun nga, since may clinic yung amo ko, sa clinic na lang niya ako, ano, naging ano ako doon. Tumutulong-tulong ako sa ano, sa receptionist doon. Tapos kung may mga dadalhin ng mga papeles sa ospital or sa kung anong mga request-request, yun, tatagpuin ko yung kanyang secretary sa ospital. Pupunta ako and then balik ako sa clinic and then <clears throat> balik ako sa ano, pick upin yung mga bata noon na nung mga malalaki na sila. And then <clears throat> Ngayon, nag-close na yung clinic ng amo ko. Hindi naman totally close. I mean, hindi na siya nag-clinic baga, kung baga. Kaya, balik ako ngayon sa bahay nila. Pero yun nga, dahil personal assistant pa rin nga ako, parati pa rin akong sa labas. So ngayon, yung nag-hire na lang siya ng ibang mga ano, doktor sa clinic niya. Pero siya mismo hindi na siya nagtatrabaho doon sa clinic. Pero kung may mga ano, ako na lang ang pumupunta-punta doon. So yun ang aking buhay dito sa Canada, guys. <laughs> Ganun ang buhay ko dito. So yun. So sa part 3 na naman ulit, guys. Ikwento ko naman sa inyo kung paano ko nakuha yung aking pamilya at paano ako nagkaroon ng permanent residence card, paano ako nag-apply. So talk to you soon sa ng aking kwento dito sa buhay ko sa Canada. So once again, please subscribe my channel. Please hit the bell button to be updated. Thank you for watching.